Magandang araw mga kakwentuhan. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang pangit na bibe. Halika, magkwentuhan tayo. Ngawit na ngawit si Nanay Bibe sa paglilimlim upang mapisa ang mga itlog. Sa wakas ay natapos na ang paghihintay pagkat napapaligiran na siya ng mga humuhuning sisiw. Nang papaalis na siya upang pumunta sa parang ay napansin niyang may isang itlog na buo pa at ito ang pinakamalaki. Napansin din ng pabo na kakaiba ito. Lumapit ito at sinabing,
Hindi mo ito itlog. Itlog ito ng ibong Ginea.
Ibong Ginea? Paano nakarating dito sa akin ang itlog ng ibong Ginea?
Sinong makakaalam? Maaaring mga batang malilikot na gusto kang biruin. Kung sakali, wala ka namang mahihita kung hihintayin mo pang mapisa ito. Walang magagawang buti ito sa'yo.
Sa kabila ng lahat, hindi napaayon ang bibe. Umasa pa rin siya na bibing sisiw pa rin ang lilitaw. Ngunit nang mapisa ang itlog, naisip kaagad ni Nanay Bibe na sana ay naniwala siya sa payo ni Pabo. Ito ay mas malaki, iba ang hugis at iba ang kulay. At nagsimula na nga ang suliranin ng pangit na bibing sisiw. Noong mga inahin, tandang, pabo at iba pang bibe ay hindi sinang-ayunan ang kanyang itsura at lagi siyang inaaway, hinahabol at tinutuka kahit ng kanyang mga kapatid. Lagi siyang ipinagtatanggol ng kanyang ina. Ngunit napakarami nilang laban sa kanya kaya kailangan niyang umalis. Ang pangit na bibing sisiw ay nakarating sa lawa sa malayong panig ng parang. Tinanggap siya ng mga gansa hanggang noong minsan ay dumating ang mga mamamaril at pinagbabaril sila. Dahil sa kalituhan, ang pangit na bibe ay napalundag tungo sa malaking aso. Akala niya ay katapusan na niya. Ngunit nakapagtatakang umusog lamang ang aso at hindi siya kinagat. At pagkatapos ay bigla siyang nalungkot dahil
Ang pangit ko talaga. Kahit ang aso, ayaw akong kainin.
mula noon, ang pangit na bibe ay nanatiling nag-iisa sa lawa. Isang araw ay nakita niya ang mga sisne na lumilipad sa himpapawid at siya ay naaliw. Ibinuka niya ang kanyang pakpak at sinubukang sumunod sa kanila. Ngunit bumagsak siya sa tubig at nang makabangon siya, wala na ang mga ito.
Dumating ang tagyelo at upang hindi makulong sa yelo ay nagpalipat-lipat siya ng lugar. Lubos siyang nahirapan sa pakikibaka upang buhayin ang sarili at natuklasan niyang siya pala ay lumaki na at kaya na pala niyang lumipad. Sa ilang kampay ng kanyang pakpak ay tumaas siya hanggang nakalipad siya ng mga mas mataas pa sa mga puno. At doon, natuklasan niyang nakarating na siya sa ibang lawa na doon ay lumalangoy ang mga sisne. Naramdaman niyang tanggap siya doon. Ang pangit na bibe na pinagtatawanan dati ay iba na ngayon sapagkat ito pala isang sisne. Sobrang nakabawi siya sa mga sinapit niya ng mga nakaraang panahon. Sana'y nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon at sana ay nakapulutan na rin ng aral. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.